Good news sa Lakers fans, Lakers kumpleto bukas laban sa Sixers at Rob Pelinka mag-o-all in na kay Giannis. Pero bago yan, kahit wala mang laro ngayon ng Los Angeles Lakers, para na rin nilang nakuha ang panibagong panalo matapos muling makabalik sa number 2 spot sa standings ng Western Conference. Nangyari ito dahil sa pagkatalo ng Houston Rockets laban sa Dallas Mavericks kanina, dahilan para muling umangat ang posisyon ng Lakers sa rankings. Malaking bagay ito lalo na't dikit-dikit ang laban sa West at bawat talo o panalo ng ibang koponan ay may malaking epekto sa standings. Bukod pa riyan, may magandang balita rin na natanggap ang Lakers matapos makumpirma na nakabalik na sa practice at opisyal ng kasama muli sa lineup si Luka Doncic. Hindi siya nakapaglaro sa huling dalawang laban ng Lakers dahil sa personal reasons, kaya't malaking tulong para sa team na makabalik na siya sa court. Inaasahan na makakalaro siya sa kanilang next game kontra sa Philadelphia 76ers at inaabangan ng husto ang magiging tapatan nila ni Tyrese Maxey na isa sa pinakamainit na manlalaro ng Sixers ngayon. Pareho silang mahusay sa opensa, kaya siguradong magiging explosivong matchup ang kanilang laban. Habang nakalista na rin bilang questionable si Lebron James dahil sa dalawang uri ng injury na kanyang iniinda, pero inaasahang makakabalik siya sa lineup. Magandang senyales ito para sa Los Angeles dahil kapag kumpleto sila, mas mataas ang tsansa nilang makakuha ng panalo sa susunod nilang laro kontra sa Philadelphia 76ers. Bukas din ay inaasahan na gagamitin ni Coach JJ Redick si Vanderbilt dahil nga sa hindi makakalaro si Marcus Smart dahil sa kanyang injury. Matatandaan na binabatikos si Coach JJ Redick dahil sa hindi nito paggamit kay Vanderbilt kahit na kulang ang Lakers sa depensa. Sa ngayon, hawak pa rin ng Lakers ang kontrol sa number 2 spot ng Western Conference at posibleng mas tumibay pa ang kanilang kampanya kapag nakumpleto na muli ang kanilang Big Three. Samantala, si Austin Reaves ay patuloy na nagpapakita ng all-star caliber na performance para sa Los Angeles Lakers ngayong season. Sa loob ng halos 12 games, nag-average si Reaves ng 29.3 points, 6.8 assists at 5.5 rebounds habang pumapalo sa 52.5% shooting at 37.2% mula sa 3-point range. Dahil dito, malinaw na isa siya sa pinakamahalagang sandata ng Lakers na kasalukuyang nakapwesto sa number 2 seed sa masikip at loaded na Western Conference. Sa ganitong antas ng laro, malaki ang posibilidad na manatili si Reaves sa Los Angeles sa natitirang bahagi ng season, maliban na lang kung may lilitaw na blockbuster trade na hindi kayang palampasin ng Lakers. Ayon sa ilang ulat ng NBA Insiders, interesado ang Lakers kay Giannis Antetokounmpo at handa raw silang mag-all-in para sa two-time MVP lalo na't sinasabing may request umano si Luka Doncic na dalhin si Giannis sa Los Angeles upang mabuo ang isang makapangyarihang duo na maaaring yumanig sa buong liga. Sa panig naman ni Giannis, lumalakas ang bulong-bulungan na nais na niyang umalis sa Milwaukee Bucks. Nahihirapan ang Bucks sa kanilang 10-14 record sa Eastern Conference, lalo na't wala si Antetokounmpo dahil sa calf strain na magpapaliban sa kanyang pagbabalik ng 2 hanggang 4 na linggo. Dahil dito, sumiklab ang trade rumors at naging sentro ng usapan ang potensyal na paglipat niya. Isang proposed trade ni Sam Quinn ng CBS Sports ang nagsasabing maaaring isama ng Lakers si Reaves, Rui Hachimura, Maxi Kleber, Gabe Vincent, Dalton Knecht at ilang draft picks kapalit ni Giannis. Kung mangyari ito, magbabago ang landscape ng Nba. Ang tambalan nina Doncic at Antetokounmpo ay maaaring maging isa sa pinakamalakas sa kasaysayan. At kahit masakit isakripisyo si Reaves, ito ang presyo para manalo laban sa Knicks, Rockets at Thunder sa race para sa superstar.